Kaya ako ho ito binabalikan lang para maging fresh ang memory ng mga kababayan natin because that time, ang laki nitong skandalo kasi nga mismong D I L G secretary ang nagbulgar doon sa kanya sinasabi na may cover up. Kasi nga doon sa video rin, di ba, eh, kitang po na labas-pasok doon sa building na lending company na umano'y pag-aari ni Sergeant Mayo, yung mga pulis na may kanya-kanyang buhat ng shabu.
Mm-hmm.
Di, ano ba ang kwento sa inyo doon ng mga pulis? Parang kakanya-kanya silang hakot.
Uh, actually, yun ang gusto namin makita dun sa i-final na kaso. Eh, honestly, Ted, hanggang ngayon, di pa namin nakikita. No? Ako personally, hindi ko pa nakikita kung ano yung final na kaso, ano yung basihan nila sa pagdi-dismiss nito.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Na sabi nga, due to technicality, no?
Mm-mm.
In- incomplete daw yung details ng information na nasa charge sheet, no?
Mm-mm.
Uh, talagang, ano, uh, unang-una nga, meron bang i-final na possession? Kasi ano nangyari dun sa possession?
Mm-mm.
Eh, isang tonelada nakita sa isang opisina na pagmamayari di umano ni Mister Mayo. So ano nangyari dun?
Mm-mm.
Meron bang uh, na-file na kaso dun?
Mm-mm.
'Di ba? Uh, pangalawa, uh, we were told yung palang si Mister May Atadero na katiwala ni Mister Mayo ay parang pumanaw na, namatay na yata last year, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, at siya ipinan, pin, pina, kinasuhan din ng planting. Ibig sabihin, sila ang nagplanting.
Mm-hmm.
Si Atadero at saka si, si ano daw ang nagplanting, uh, itong si Mayo. So parang ano nangyari? Hindi, wala yun sa anumang rekomendasyon ng komite namin.
Opo, opo. Opo. Ah, ah, kami po'y natawag sa D O J to get their side of the story pero wala hong available na, ma- na, na ibigay sa amin na maaari pong magpaliwanag dito.
Uh, Ted.
Kung uh, nung pong Enero twenty-eight ngayong taon, naglabas po ng hold departure order ang hukuman dito sa mga akusado, no? Pero hindi ho natin alam ngayon with this development na kumbaga technical, ano po ito eh, ma- kumbaga mali yung kasong isinampa. Yun basically po sinasabi dito sa balita eh.
Yes.
Mali. Yung sin- opo, opo.
Tama. Mm-mm.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.